Ayan po, nandito na po kami sa mga senior citizen. Nagpapa-inject ng pneumococcal. Pneumococcal injection dahil po sa private. Ayan, mahal po yan. Eto si Apo, nagpa-inject na po siya. Konti lang yung nagpapa-inject dito ngayon sa center. Yan, sa health center. Nagpa-inject po sila <laughs> ng pneumococcal. Ayan, dito sila. Papa-inject ng pneumococcal ang mga senior citizen, 60 above. Ayan. Para sa mga immune system nila at sa pneumonia, kontra pneumonia. Ayan. Nagpa-inject si Apo. Apit po. Yan, nagpa-inject po kayo ng pneumonia.
Ayun na, sabi may labas eh.
O, yan. <laughs> Thank you for government.